Yeah. Hmm? good morning good morning good morning it's me it's me again di ang seksing na hindi naman matabag lang dito kami ngayon sa cemetery sa father in ko. nasa Tokyo na pa ito ang cemetery nila <tong> Cinco araw, o hana nga nai. Cinco daki araw, o hana nga nai yun. Ito yung o haka. Dakara, yutay dyan sa ki. O hana ni kao.

tayang ta sakit. Tigas ng ulo din niya eh. Sabi ko lang na bili kami ng bulaklak. Ayaw niya talagang maniwala. Meron daw kasi dito. Maganda na yung bumili. Sana sana kami, no? No? Babalik kami. Kanina, nandyan na kami. Babalik lang. niya po. May pagkasakang-sakang dito na po to ba? Ay, mag-straight maglakad. <laughs> Chinese miss okay, asaw. So, bumili kami ng singko. Ano tawag dito? Hindi ko alam. Yan, doon si Sindiani siya. Doon Basta yan. Ayan, guys. So, <coughs> sumasakit pa naman ang lalamunan ko dyan. Ito yung Ah, ganyan lang. Million po yan, guys. Ganyan. Milyones yan. Kawawa naman, eh. Um, miti, hani. Iku da hana eritero yan. Iku da ki eritero yo. Daiju po dayo. Ito po yung cemetery nila. Kunti lang sila dito. Maliter million to ba? Kasi yung bienan ko, medyo naka-LL. Yung asawa ko, walang LL doon yung kaysa dulo sa amin eh. Wala na pong bakanti dito. Lahat po, puno na po. <coughs> sa may dulo kami eh. Ha? Wait lang. At hanggalon gang. Linisan siya gang. Ayun yung kapatid ko. tinama ko. Kabalo ba kag price ani kang milyones di diba? Mo ni no? Ay dili. Tara. Tara, nara guys oh. Ang liit lang niya guys. Ilang milyon to. Tanggal tag isa-isa. Tanggal ng anong karang ano. Oh. 1.5 yata ta to. Para kang bumili ng sasakyan na 1.5. Hmm, 1.5 yan ha. Tama, ito kang no. ito nga. So, dati walang laman to, ngayon may laman na siya. Dati zero yan, walang laman. Ngayon meron na. Ilan kayo dito, Tang? Diri mo na ba na okay. kasi? Dira O, oh, tapos yung ano isa. Ayan. Hmm, kasi wala kami dalang inumin. Saan ba si Hapon? Ay, yung tagal niya. So, dito po nilagay ang father-in-law ko. 'Di ba? Maliit lang siya, guys. Masyado siyang masikip. So, sa ganyang cemetery, nasa milyones po 'yan. Parang titingnan ko, kasing lapad ng katawan ko, guys. Walang biro, kasing lapad ng katawan ko. Wala na pong bakante dito. Puno na po sila lahat. Ang biy Puno na po silang lahat. Parang hindi natapos siya po sa pagsisindi. Ano kayo nangyari sa kanya? Dati, dati nililinisa namin yan. Ayan po ang mga cemetery ng Japan. Medyo malinis ang cemetery dito. Itong area. Yung iba kasi medyo madumi eh. Oo. Oh. Lalo na pag nasa bundok. Sa mga probinsya. Ayan may mga burro. Kung sa Pilipinas so oh, wala na to guys. Inom na to nila mga alak dito. Siguro itong ito nakalibing dito mga ano to, lasinggero din siguro no kasi may mga alak to tinan niyo. May mga alaks. No. Feel ko lang ha. Feel ko lang. Ma. ganito lang mga itsura nila sa mga cemetery. Medyo malaki sa kanya oh. Medyo mahal to ba? Kasi medyo malaki, parang dalawang malaki no. Ewan ko lang sa price sa probinsya ha. I don't know ang presyo doon. Dito kasi medyo mahal. Tokyo kasi ito na area eh. Tapos meron na rin team. parang otera nila. Hindi kami nakadala ng inumin kay ano kay utusang sa father in ko. Ang utusang is a father. Ang tawag dyan. guys. Wala pa si guys nakadogan niya, nagsindig kan, kan ay, Duin ko nga be. Tiyatot niyo na rin nung ba. Ano po ito? Ayun na naghugas sa ilalong. Kaya huwag mo tayo pangkuot, anak. Tayo na sa tubig. Gilid ang mga Eh, gilid, si gawas lang sa gilid. Ayun, sulot yung hugaw. Ay, tubig. Ay, tubig na.

一ヶ月一回来るよここはね。本当かよ。本当本当私は別に近いじゃん。そうしたらね簡単に済ます。そうでしょ？一ヶ月一回来ればいいじゃん。えー、下も下下下下汚いやん、下。じゃ一番下。こ,<う>ここはもう。しいいんうん。じゃ水だけあの出すていじゃん。水水だけあのえばいいじゃん。そう。 suko mo, suko, suko, guguk kita na, hmm. diba? dinis dinis tapos hindi ayosin pag dinis hmm. ayosin mo pag dinis ayosin, ya, oh, mizu imoto, mizu, mizu. tote, tapos napo kami magdasal, ni, hokano no tokoro nga, arun daw yon, ano ah, ka? 飲み物大丈夫だよね。ねこれどこ？えれる？あカウンか。そうでしょう。カラスないんじゃない？ここはね。あるのこれ花ねどこ？あこの花できるんだ。この花できるんだ。うん。 あああののだだけかかかななとと思っったち多いんんね、ねここるケレンだよンあちょっと手洗うよ私どこどこ

Tapos, bago nilibing dito, sana pupunta. kasi hindi ako nakasama, sila lang. Dito yun, guys. Meron paras lang pare dito. Ubusang. yung magdadasal. Yung ano yun eh, yung buto ng, ano, buto ng biyanan ko. Sinunog yun, di ba, klinimit yun. May naiwan pa kasing kunting buto eh. So, nilagay doon nila sa ano sa ilalim. Di ba? Nakita nyo, kunti lang talaga. Pero nasa 1.something yun. Mahal yun. Yung cemetery. Nabili ng biyanan ko yan. Nung binili yan, ano pa eh. 13 years ago, yata. Parang feel ko ganun. 13 years ago or 10 years ago. Basta nasa dalawang yan ha. Parang 13 talaga. Kasi nasa doon pa kami sa dati na namin tinitirang bahay eh. So, Ayan po guys. Tahimik dito ang cemetery. Tsaka malinis. Hindi naman lahat ng cemetery sa Japan mapalinis talaga. Meron din sa probinsya. Grabe yung mga puno-puno. Uh, mga ano na. Yung sa ano 26-27, maglilinis din kami ng cemetery sa sa amo ko kasi mag ano kami eh, mag mamamasyal kami then mag, maglinis daw kami ng ilang oras doon sa cemetery ng lolo <laughs> ね、今度あの、ぶどう狩り行こうね、うん、いつかなあのぶどう狩り、いつまでどう狩り、知らなんかぶどう狩り、いいな山梨のところ一回行ったことあるんだよね、一回だけあ、このハートかこのぶどうのハートのやつハートっぽいハ,ハートのぶどうだよ朝の、朝のぶどうあ、これ

So going home na kami, galing kaming cemetery. Dahil dinalaw namin yung father-in-law ko. Kasi neighbor ko pa siyang na noong nilibing hindi ako nakasali. Kaya going home na, tapos na guys. So sana magbudugari din kami yung, maganda kasi yung Ito, itulukan yan. Tanungin mo daw kung magkano ang entrance gang, itulukan. Magkasi waseng yan tayo niya niya.

渋のライブがい,いよ。ライブ1個だったらら一番い,い。広いからさ。は、うん、のライブだったらいいよ。広いじゃん。うん、ここはもう私のところはその広いじゃないからでしょ。カカ広くあれだよな。何が モノ、モが<物>いっぱいあるけど、ただ背骨、あ、モいっぱいあるよ。あ回ってないだけ。ただライブの背骨一番広いだよ。モノがいっぱいあるし、ライブはいいんだよ。モノがあのなんだっけ、新しい古いじゃないから厳しいからさライブ。モちょっとだけ汚、野菜汚いとかすぐ。っぽいだよ。もったいないよね。うん、そう。 じゃないんだったらローソンにしてあの何パーセントや安くして例えば二百あ百九十九円だったら五十円だよ安くない？うんあの野菜とか子供の物一九パだったら五十円の割引き安くするのあ,あお前が社員だからだろ違うよ何<の>違うそれが違うみんなのお客さんあのんうん Ano, ruso yaro, Ano, no uh -huh. Ano, nidang ano, eh, na, bikris Sorry, guys. Kayo na mag-adjust sa mga salita namin kasi nahirapan na rin akong i-translate siya ng Bisaya at Tagalog dahil ang hirap may kasama pa kong hapon. So, ganyan pa ang mangyayari sa akin. Pag ako po'y umuwi sa Pilipinas, translator ko ako ng libre. すごいな、このアパート、アマンション。なんか、面白くないベランダのところ。ただ家描いてるだけで。それ全部みんなすごいな。面白くない、うん、面白いね。芝をよくするだけだろう。うん、でも全部じゃん、ベランダのところ。<laughs> 私とハニーと私、コロイな。 黒い <laughs> サビファンマスカシアコダーエティムドタレガコダティ。ワおはカラインヨ、セラビアノコマエティムコダテ何がコリオ何がテロアニー。イマダケ、モリピンケイタカラココのロ。アミファンゲートコリトコミサンコチカヤテンのパイロ。イマるテロ。イマヤテロ。今やってる まあ、スのこっちのないわいない、うん。大丈夫だ、聞こえね、ベいちゃん。これが入るためになっちゃうからさ。ちょっと我慢ンスばいベイちゃん。いや、すっごい。面倒くさいから。まもなく左方向です。その先、700メートルで。ねえ、見たことあるんだよ。ピリピリ,ピリ,ピリセーノのトラック。 あれ、セーヌのトラックゃん。セーノのトラックが、お前、あれだろう。多分、もう古いね、つもフィリピンに行ったんじゃないそ。そのまま送ってんだよ。そうでしょう。なんか、そのままセーヌで帰っていったんだよ。そのトラック。うん、え、セーヌじゃん。とかたまに走ってるよ、お前、外国で。そう、びっくりするよ私、私、もう、え。フィリピン、もセーヌ、あるね、トラックを、うん。あの、古いーもう古い古い古い、フルセーヌ、なんか、どんどん、新しい車に変えて、変えていくから、お前。 ね、ちょっと風くがあったやつはもう海外へ海外行っちゃうの,ゃう,のうん、ね、だからかなんかいろいろ日本の日本のトラックとかさ多いんだよフィリピンに今なんだこれセンーースーパーエクスプレスが止ってるねああほんとだほんとだ死ぬじゃん Na. Ayan po guys, ang mga bulaklak dito binibili. Medyo mahal po siya. Isang beses yata ako nakabili dito. Hindi kasi ako nabubuhay ng mga bulaklak talaga. Laging namamatay ba? Parang ayaw sa akin. Tansinin mo yung ano, bisikleta. tignan niya. Ayos niya. Ayos Tingnan yung bisikleta guys. Tingnan yung pansin niyo lang. Ayan siya guys. So, ang ganda. Hidari punyem. mas doon na bisikleta. Ayan. Nakita nyo. Sa ano na to. M Misunokochi Station. Ang next dito amin na. Diba? May kintake dito yung sa amin. Wala ano. Nagsarado. Ang okay, kintake. Вот